Wala nang pagkain, no? Ubos lahat. Yan, so magbibigay tayo ngayon ng kanilang pagkain. Yan. Eh, wait lang kayo ah. Dito, kumusta dyan? Ha? Wala na rin, ah, meron pa. So dito, wala na rin. So dito, oh, wala na rin, ha. So itong kambing natin, no, magbibigay tayo mamaya ng Dextran, no, iron. So para meron silang sapat na sustansya, no, sa katawan. Maging sa tingin ko, ayan, nakakadidi naman sila lahat. At hindi na nga hindi na nila dinididi yung binibigay natin na supplement na gatas. No? So patuloy natin obserbahan ito kung kakadidi sila lahat, no? Kasi yan, yung dalawang kulay itim, puro babae. Itong lalaki nila ang puti, no? Baliktad na, no? Yung puti ang ano, puti ang lalaki, no? Yan. So yung isa bakante, hindi nakakadidi, no? Pero titingnan natin kung makakadidi yung isa na yan. So yan po, at nagbigay ako ng kanilang patuka itong aking mga manok. At itong sa loob naman, no, magbibigay ako ngayon ng kanilang patuka. Nandito tayo ngayon ulit sa farm. Kundi magbigay tayo ng iron sa ating mga bagong panganak na kambing. So ito po, Dextran na iron. So bago natin bago tayo magbibigay ay titimbangin muna natin sila, no? Titingnan natin kung ilang kilo, kagaya nito. No? So ayan, mahigit 1 kilo. Ayan, <laughs> mahigit 1 kilo yung timbang niya. So magbigay tayo ng 1 ml, no? 1 ml sa bawat isang bisiro na kambing. So disclaimer lang dahil hapon, no, kabibili ko lang, no? Pa-comments lang kung tama yung pagbibigay natin ng iron na hapon, kasi kabibili ko lang at magtuturok ako kagad, no? So tuturukan natin kagad ng Dextran iron. So ito po, nabili ko ito ng mahigit 100, no? So subukan natin yung kung mabisa ito. Kasi okay naman sa tingin ko, okay naman yung ating kambing, no? Okay naman yung galaw niya. So ito yung gamot na nabili natin. Dapat, no, ay buksan na maayos to. Marunong magbukas. So magbigay tayo ng vitamins ng mga bibi mo, ha. Behave ka lang. So ito na, no? Ito pala. So kukuha tayo ng ito yung ito lang muna. Meron tayong nabili na automatic nito. Pero sa ngayon, no, ay doon ka muna, sige na, huwag ka munang ano. <laughs> Oh, talagang yung mga bibi mo lang muna yung bigyan natin, ha. Huwag muna. Huwag ka munang istorbo, ha. Istorbo naman ito eh. Ha? Hindi ako nakadala ng gatas kasi yung gatas na dinadala ko sa bibi niya, no, siya nag-uubos. So nilagyan ko ng stopper para kung lakas man yung pagdiin natin sa kanilang ano, ay hindi aabot ng ano, no? Hindi kasi masasaktan yung ating mga bibi, no? Pag ano, so kukuha tayo ng 1 ml lang, no?
So, 1 ml na ito. Yan. So, ito yung ibibigay natin, no, sa ating mga baby goats. So, kunin muna natin yung isa kasi pare-parehas naman tong nito, yung isa muna na hindi dumididi. Teka muna, ha? Ito muna tayo, mamasyal muna tayo. So, yan. Ayon sa mga nakikita natin, inano nila dito daw. So, behave lang ha, para hindi tayo masaktan, ha. Lagyan natin ng stopper para so sayang 'yon. So, dito tayo magbibigay na. So, so yan. Magbigay tayo. Yung isa naman. Ayun. Yung isa naman, ha, sayang yung natapon. Yung isa naman. Halika muna, bibe. Halika muna. Okay. Ikaw naman yung bigyan natin ng vitamins na. So, Halika muna, bibi. Oh, ito naman, ito yung lalaki, ha? So, diba? Okay. So, yan. Sige na. Sige na, didi ka na dun. So, yan po, at natapos na tayo, no? Tatlo yung anak ng kambing ko. So, sinusuportahan ko siya ng gatas. Pero nung una, ito yung bibiro niya. Nung una, malakas siyang uminom ng ano, nauubos nila yung isang bibiron ganito. Pero itong pangatlong araw na nila, eh mahina na, halos hindi na niya dinididi, no? Mas lalo na itong kulay puti, ayaw dumidi, no? Ang binibigay kong gatas ay Birch Tree, no? Dahil nga wala tayong available na mga ibang gatas, pero pinapanood naman natin sa YouTube yung mga gatas na binibigay. So yung napanood natin, so Birch Tree din yung binigay niya, no? Pero okay naman. So titingnan natin, no, dahil nga siyempre pagdating sa dalawa lang kasi yung ano nung kambing, no, yung sinususuan niya, no? Dalawa lang. So tatlo yung anak niya. Kailangan natin na ano, no, masuplayan yung isa para ito mabubuhay, no? Sana nga mabuhay sila lahat. At ito yung ano, yan. Oh, mabait naman to. Halika, halika nga, halika nga, mapapicture ka nga dito. Halika, halika. Ayan. Halika, halika muna. Ayan. Oh, ayan. Sige, sige na, sige na. Ayan. So, oh, nanay ng bibi natin. So, okay naman siya. At dinala ko siya dito sa may bakod ko. Inalo ko dito sa manok. Kasi dami mga nagkalat na aso dyan. So, yan yung delikado sa ating mga alaga, yung mga aso na yan. Kasi Mas lalo na ganitong mga baby pa yung anak niya. So baka hindi maproteksyonan ng nanay, eh sayang naman, no? Sayang yung sakripisyo natin. So ayan po yung video natin ngayon, no? At ito puro lalaki to. Ay, puro babae to. Ayan. Puro babae yan. Yan, ayan. Babae ito lahat, no? Parehas sila kay mga itim. Tapos yung lalaki naman, yung kulay puti. Sana ba si puti? No? Sana yung lalaki natin? No? Sana yung lalaki? Yung ito. Halika nga, halika nga, magpa-picture ka muna. So ito yung lalaki. Ha? So sana nga magiging mabuhay lahat ito. At saka nakita niyo yung tainga niya, no? Malapad na yung tainga. So malamang yung tatay nito ay upgraded na rin, no? So yan po yung ating mga alaga. Ayan, dumididi na, no? Ayan, dumididi sila. So obserbahan natin dyan, sabi nga daw, no, obserbahan to kasi yung mahina na maka didi. Pero parang nakakaano naman, nakakadidi lahat, ano? Kasi yan yung pinag-obserbahan natin lagi, no? Kung pinabantayan natin kasi bibigay nga tayo ng gatas para mabuhay lahat, no? Ayan. Oh, ayan po yung ano. So yan yung video natin ngayon, no? Pawis na pawis tayo. <laughs> Nagbigay tayo ng Dextran Iron, no, para sa protection nila. So sana mabuhay lahat itong ating alaga, no. Ito, medyo mahigit 1 kilo, no. Tinimbang muna natin sila, no. No, yan. Oh, halos 2 kilo. Oh. <laughs> Halos 2 kilo yung kaya bigat nila, kaya binigyan natin sila ng 1 ml, no. Sa susunod na bigay natin, no, after 15 days siguro, 2 ml na bibigay natin, no, hanggang sa maubos nila yung ating vitamins, no. So Pagdating ng 1 month siguro, saka na lang natin sila purgahin, no? Di pa tayo gaanong magaling, no? Ang gagawin natin, pampurga na lang na gagawin ay bibigay natin yung pinapainom. Bindasol na, no? So, magtanong din tayo kasi nagtanong ako doon sa ano, sa Agribet, no? So, yung nirekomenda niya itong Dextran Iron. So, nagsuggest din ako na siyempre napapanood natin sa ano, yung nagbibigay sila ng tiki-tiki. Sabi niya, sir, pagbibigay ng tiki-tiki naman, okay. Pero sa mga veterinary, wala nag-suggest na ganun. Sa YouTube lang natin, sa lahat ng napapanood natin sa YouTube, no? So, try and error pa rin yan sila. Pero yung rekomendado ng mga ganito na veterinary, so itong tinuturok na ito. Ito yung tested. Kaya siyempre yung nakausap natin na veterinary, no, yung may-ari ng Agribet, so subok na niya at yun ang rekomendado niya, yung Dextran Iron, no. So siya rin na nagbigay na pwede tayo magbigay na 1 ml. So yan po, maraming maraming salamat. Magandang magandang hapon. Ito po, no, sa mga baguhan lang at napadaan lang. So huwag po kalimutan na mag-subscribe, no. Hits na rin notification bell para pag nag-upload tayo, no, ay update kayo sa ating ina-upload. Magandang hapon po. Maraming salamat. At yung kaibigan natin, no, si Magbike tayo, no, shout out sa iyo, bro, no. At ito po, nandito na tayo sa farm, no. So, yan po, ang rutina ng ating trabaho. Bibigay tayo sa umaga ng kanilang pagkain, no? At magbibigay rin tayo sa hapon ng pagkain nila. Chine-check natin yung kanilang tubigan, no? Kung meron pa. So, yan, no? Ang ating trabaho araw-araw, no? Dito sa farm, no? So, masyado kang stress, no? So, pwede kang mag-alaga ng ganito kasi nakakatanggal ng stress. Kagaya nito mga manok ko na ito na nanunuka, <laughs> no? So, ang tapang nila, pati ako tinutuka nila. Eh, sabi ko, pag lagi kayo nagtutuka sa akin, baka hindi ko kayo pakainin. <laughs> So, magandang hapon po. Maraming maraming salamat po. Ito po, no, Biyahe ni Benjie TV, no? Pasupport po sa mga like and share ninyo. Malaking tulong po sa ating channel, no? Maraming salamat. Good afternoon.